Good evening mga Lods. May problema ako sa aking page mga Lods. Ewan ko ba, bumili na ako ng isang SIM para ma-access ko to Lods. Pero ayaw pa din. Ewan ko bakit, anong gagawin kaya dito mga Lods? Anong mainam gawin dito mga Lods? Bagong SIM itong bili ko Lods. Ito talaga nagkakaproblema ako dito mga Lods. Hindi ko ma-access, eh, hindi ako ma-monetize. Patulong naman sa inyo mga Lods. Ito. Pumunta ako dun sa YT Studio ko mga Lods, sa Earn. Sa step 2, kailangan talaga daw i-set up. Pagka pindot ko ng set up, fix the problem in YouTube AdSense, yun ang lalabas yung number. Dapat lalagyan ko doon ng number pero hindi naman siya ma-verified mga Lods. Hindi siya nagsisend sa akin ng verification code. Kanina, okay siya. Tinesting ko, kaso hindi siya gumana sa text message, voicemail ginamit ko. Pero naantay ko, hindi naman dumadating. Ewan ko. Patulong naman ito mga Lods. Babawi lang ako. Babawi ako sa inyo. Susunod pag ma-resolve ko to. I-PM ako mga Lods kung paano ito gawin. Ito talagang kulang ko. Itong isa lang talaga yung kulang sa verification code para maka-apply ako ng monetization sa YouTube pala. Nakaka-inis na talaga Lods. Ilang weeks na ako nito, hindi ko pa din ma-access. Patulong naman sa inyo mga Lods. Kung alam, sinong may alam dyan, PM nyo lang ako or message nyo lang ako sa Google or sa YouTube mga Lods.
Google AdSense guys. Tingnan natin guys.